Magandang hapon po sa ating lahat. 2 p.m. na po, alas 2 na po ng hapon mga kalaki, makinig pong mabuti. Narito na po ang mga 4-digit lucky numbers na request po ng ating mga followers. Ito na po. Australia, 2317. New Zealand, 9285. India, 3611. Philippines, 7174. Thailand, 8136. Taiwan 6495 Malaysia 2287 Dubai 9699 Hong Kong 7384 Singapore 3660 China 2128 Texas 7311 Israel 2595 Las Vegas 8186 Alaska 3136 Saudi 2651 Japan 5795 Italy 3830 Germany 7961 Korea 2587 Greece 3074 Canada 9968 Mexico 3130 Ayan po mga kalaki, ang mga 4-digit lucky numbers, takbo na sa suki yung outlet at baka naman ikaw naman na ang palarin ngayon. Ano po? Baka ikaw na hindi pa nananalo, eh, ikaw naman ang suratin ngayon. Ano pa hinihintay mo? Takbo na mga kalaki!